Mag-ilis tag telescopic ano ito ang bike. Araw, grabe ni kay naagim ko ni siya sunog, mga idol, no. So ilisan ta telescopic. So oh, kita nimo damage gyud. Daot naman ko siya, taya na kay ba. So karon na tay napil palit sa Kalawangan, mga idol, kuan, napalit sa Kalawangan daraw sa halagang 300 pesos. Okay pa siya oh. Wala pa siya gas-gas, idol. 300 pesos, ilisan lang na nato wheel seal. So gapos pa siya mo dula dul, no. Oh. Tara. Gwapo pa ni kontra ana. So let's go. So mao na ni, mga idol, ato nang gibaklas, no. Pulihan na to ani oh. Kay! Ay! Okay na, mga idol, humanag puli dara. Morning taya kayo. So nara na siya, idol. Goods na kayo, palit na to 300 sa Kalawangan. Oh, kapo pa kayo, idol. Oh, di ba? Okay kayo. Oh, sinaw pa. So mga idol, pag-share sa video, paki-like, paki-subscribe na din. Uhahay.